Ayan, sipag. Ayaw lang magpa-video, no? Pero masipag. Ah, ayan. Yes! Kain na. Ate. Okay, tikman nyo muna.
Init ah.
Ano, te? Hello, hello, hello! This is Bridgit Stones, your Sibadet na ganda-gandahan ng tao. And you know, guys, I'm so pretty right now with, yes, beautiful na bag.
Yes.
<laughs> Yes!
Bag from, yeah! <laughs>
And of course, with lipstick and eyeshadow.
Yeah.
I'm so pretty. Ay, nabangga ka, te. So, I'm with Fujiko. And alam mo ba, ngayon na lang ulit masasama sa grocery.
Oo. Kasi palagi siyang busy.
Ulit kami tayo magsasama.
Busy person kasi. So, wala siyang time para hindi.
Sa'yo? Siyempre naman. Kasi busy sa school, ganyan sa trainings. At ayaw, magsasama na naman tayo. More ganap.
So, eto yung pinaka hindi ko na-miss. Yung makasama ka.
Ay, ganun. Talaga ba? <laughs>
Sabi ng totoo, masakit na sa
Oh, we are here inside na. Ayan. Sister, kumilos ka nga.
Hindi ko nga alam yan.
<laughs> Karya ka. Ate naman.
<laughs> Sayang naman yung eyeshadow mo.
Hello, hello po.
Sayang naman yung eyeshadow mo. <laughs>
<laughs> Pero okay lang. Effect naman. Winner tayo dito.
Oh, effect, effect. Oo.
Madami tayong mabibili.
Te, pakita mo naman yung ano. Ang ganda naman ng t-shirt mo.
Yes.
Yes.
Bridgestone.
Bridget Stone.
Wala pa niyan. Walang ganyan.
Pangit.
So ngayon guys, update is wala kaming alam ditong bibilin. Charot. Mantika lang ang alam naming bilhin. <laughs> Kaya, kayo nang bahala.
Kami ang ginagawa lang namin dito.
Ba't ganda-ganda ha?
Nagpapakit.
Hanggang tingin-tingin lang, te. Tingin-tingin lang. Watching. Daig mo pa supervisor. <laughs> Hanggang watch-watch lang siya eh. Ako din, syempre. Sister, saan mo ba dadalhin? Hello po. Hello po.
Bibili tayo ng conditioner, tapos toothpaste.
Ng ano? Ay? Ay, pwede. Ako din. <laughs> Yes. Sister, go. Go get it. Yes. Winner siya. More get.
May shampoo tayo.
Maharlika pala, ti.
May shampoo tayo.
Shampoo? Yes. Ako na mag-ano, baka na mahirapan ka eh.
Okay. Hindi naman ako totoo.
Alam mo ba?
Joke lang.
Yes, talaga yan. Ano? Kasi pang sa atin?
Huli mo na yun.
Huli natin ito. <laughs> Mamaya agad. Hello, Mrs. Zombie. Dapat kasi nakaganto na eh. Ang hirap niya kasi pang video okay ganun. Ayan, sipag. Ayaw lang magpa-video, no? Pero masipag. Go, te. Gawin mo lahat. Ano yan? More anjo ko, madam, ne? Madam, more anj.
Wala akong magkakama.
Yes, paid. Iba ko.
Hindi.
Yeah.
<laughs>
<laughs> <laughs> Diba? You're so madam. Tignan mo yung ano ko, the eyeshadow is giving, right? Basher. Ay, powerful nila, madam. Pia Kenneth. You're so fresh. And for the SM lang ang mga sistered namin. Kasi may bibilin lang kami at kakain. Yes. So we're so pretty here. Can you please open the door? Ayan.
Kain pa tayo?
Yes, of course. Bonchon? Kayo. Yes, for the eat. Kinikilig pa siya, oh. Yes. Then, di ba dalawang chicken lang?
Kain tayo? Ano, pray ka na?
Tatlo sa akin, ha?
Pray na.
Let's eat.
Pray for the food, amen.
Thank you for the food.
Okay ka naman.
Done eating, sister. Solve ako. Thank you so much. Kasi bang ano yan? Yes! Kuya Kenneth, you're so cute.
Nag-reply ako sa ano, mga comments sa mga dogs.
Ah, hindi ako aso ah.
He loves dog kasi.
He loves me.
Parang hindi.
Thank you talaga. Maubos ko akin. Ah, ayan. Yes! And ayun, finally we're home. Ayan, yung mga sister ko is nakauwi na kami dito sa compound. Ayan, nag-grocery-grocery din kami din. Alam nyo, next luto-lutuin namin siya, ha? First time ko magluto ng Wagyu. Wagyu? Wagyu. Charot. Nakaka-OA. Ayan, first time na magluluto ng Wagyu. So, of course, papatikim natin iyon sa kanila. Ano ba yan? Tara, tara, samahan niyo ako guys magluto ng Wagyu cubes. Super easy lang naman daw niya dalhin. Dalhin, gawin. Nakita ko sa TikTok. First things first is we have to get the Wagyu. Wagyu, Wagyu. Kamayin ko na too expensive. Ayan. And, ay, assistant ko. Charot. Ganda-ganda lang. Antayin niya lang yung luto ko.
Oo, kasi hindi pa ako kumakain.
Ganda.
Sabi niya pagluluto niya ako.
Wow.
Bait, no? Yan.
Okay siguro to sa atin, no?
Ha?
Let's habol na lang. <laughs> Okay na muna to.
Wagyu.
Wagyu. Te, social to, di ba? Like, first time ko magluluto nito, di ko marunong yun eh. Salt and pepper lang ang hanapin ko muna.
Experiment mo ata to eh.
Ibudbudan lang natin. Like, oh yeah. Budbudan lang din natin ng sakto lang sa panlasa nyo. Kami medyo sabog kami sa pepper. So, ayan mga madam, ayan. So, we choose this. Ito yung chinose kong ano, para magka-volume yung pagluto natin. Like yung parang grilled siya. Ayan. So, we're going to use canola oil para healthy ang ating heart. Konti lang. Ayan.
Yes or right? Guys, so I am cooking the Wagyu na. Let's try to... Oh, ang ingay doon, di ba? So, ayan. Look at the beauty of the Wagyu. Uy, dumidikit pala siya, B. Ay, mga madam, nakasalang na yung Wagyu. So, we're just gonna wait for further notice kung luto na ba sila. Nagsasalita naman yan pag luto na sila. Kakatawa. Charot. Ayan. Yan, luto na siya. Yes!
Yes! Wow! Sige nga, tigim nga yan.
Yes! <laughs> Kain na. Ate.
Pwede ba yung pakita dito?
Yes.
Guys, may Ay, sobrang sweet ni ano.
Kainan na. OA mo. Yes, plastic! Huh? Mukha saya niyo, te! Te, ano, masarap? Te, huwag na tayo magkanin.
Ang lambot, no?
Gagi, nagluto pa mga.
Wow.
Kasi medyo malamig sa <laughs> loob, ha?
Ang lambot niya, ba't ganun?
Hindi, sakto lang.
Harap. Nalulusaw siya sa bunganga.
Sana sabi ko yung 3K viewers, ang sarap.
Hmm?
Nalulusaw siya. Guys, oh.
Gagi. Ito mas masarap pag ano? Full cook.
Ano may rice?
Gagi.
OA!
Pero ano?
Ang sarap! Guys, ang sarap. Ang sarap!
Harap na.
Wait lang, guys.
Halo mantika.
Mag-end ka? Hindi.
Ano?
Hala, thank you, Ranzu!
Ayun, Zoom, magla-live ko na niya.
Ranzu, thank you, ah. <laughs>
Request pa ng to si sister. Ayan, taste test natin, taste test. Kasi medyo ano ko siya.
Ay, parang mas goods to.
Oo.
No?
Oo, eh, tikman niyo muna.
Aray ko, init ah.
Ano te? Winner, best cook ako.
No? Ba't to?
Mas masarap. Ang init. Nga.
Diba? Pero okay lang din kanina. Pero mas goods to.
Ano to? Bago to?
Hindi. Pinukas lang naman. Pero hindi na siya ganun kalambot.
Pero mas okay.
Ang meat. Tama na. Tulog na to.
Let me hear ya. All my girls in the club look.